Yung balikat, ibig sabihin. Oo. Kasi hindi mo siya maangat eh. Hindi, angat din naman.
Hindi naangat pero oh, masakit.
Masakit. Hindi naman siya frozen. Okay. Ito lang, hindi maangat. Kabila, kuya. Isagad mo daw yung kabila. Yan.
Ayan oh.
Kabila naman. Ah, hindi mo mataas ng gano'n, no?
Oo. At saka nangangalay ito.
Okay.
Ay.
Sige lang po. Ganon mo, kuya, ulit. Taas mo lang, diretso. Sige pa. Straight mo, kuya, yung ulo. Okay. Parang ganito, kuya. Straight mo lang to. Yan. Yan, yan.
Oh.
Okay. <laughs> Sabi ni ate, kala mo, ah.
Uy, kasarap.
<laughs>
Lagutukan.
Pag nakapong ganyan, te, wala naman. Okay. Ah, grabe ang kuya.
Oo.
Parang ano yun, ah. Oh!
Hmm, hindi pa nga inano, tumunog na.
Sige daw, kuya, abutin mo ulit. Taas mo pa.
Hanggang dyan lang talaga.
Okay. Pero yung pain dito,
Nandun pa rin yung kon- siguro hindi na.
may konti pa. Okay, sige. Bagsak mo lang, kuya. Antayin na natin. Okay. Pwede mo kuya ito. Lagay mo lang dyan. Upya. Straight body mo daw, kuya. Okay, pareho sila. Dito ka ulit, kuya. Yung parang nakasakay sa motor. Doon nakaharap. Baliktad. Iyawn. Atras lang, kuya. Konti. Konti pa. Konti pa. Okay na. Ganito mo lang, kuya, ulit. Okay. Inhale ka, kuya. Huwag pigilan na. Relax. Isa pa, kuya. Ay, sorry, sorry, sorry.
Hindi, okay lang.
<laughs> Inhale ulit, kuya. Exhale.
Sige, sige lang po. Ito pa kuya, kapit mo lang ulit. Bagsak mo kuya. Sige lang. Tingin ka sa taas. Oops. Yan, yan. Relax mo lang kuya. Huwag mo pigilan.
Ah, okay.
Inhale ka kuya. Exhale. Okay, isa pa. Buga. Isa pa kuya. Buga lang. <laughs> Bagsak mo kuya. Sige lang. Yan. Bagsak mo rin to. Sige pa. Yan. Oh, wait kuya. Dito na lang kuya sa akin. Yan, yan, yan. Parang ganyan. Tapos parang i-bagsak mo pa to. Tapos tingin ka sa taas. Sige pa. Yan. Relax mo lang siya kuya. Inhale ka lang. Exhale. Inhale ulit. Exhale. Okay, isa pa kuya. Relax lang. Buga. Yan. Lambutan mo lang to kuya. Op. Ah, damulas. Inhale ulit. Exhale. Tingin ka daw kuya sa taas. Kaya? Yan, yan, yan. Relax mo lang. Inhale. Exhale. Okay. Sige kuya, angat. Taas mo daw kuya ang ganon. Pakiramdam mo kuya, compare sa kanina.
Okay naman.
Mas maluwang.
Oo.
Try mo daw kuya yung kamay mo lang. Testing. Masakit pa.
Sakit pa to.
Pamaywang ka kuya ang ganon. Parang ganon no. Yan, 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 yan. Kabilaan. Yan, yan, yan. Pigilan mo kuya konti. Yung, isa pa. Pigilan mo kuya ha. Okay kuya, relax. Tagilid ko lang kuya ha. Yan. Relax lang. Ito kuya. Okay. Parang may stiff neck ka kuya, wala naman.
Yun nga yung ano, problema doon.
Ah, problema. Sige kuya, yung paa mo ganun mo ulit. Yan. Okay na yan siya.
Ganito mo lang to, kuya. Yan. Bagsak mo lang to, kuya. Inhale ka lang. Isa pa. Exhale. Relax. Bagsak mo lang to, kuya, ulit. Yan. Oh. Isa pa, kuya. Ito naman. Lambutan mo lang, kuya. Yan. Bagsak mo lang to. Yan. Okay. Tingin ka daw, kuya, dito? Kabila. Kamusta pakiramdam?
Okay naman. Um, medyo.
Medyo na-relax naman dito mo?
Oo. Actually, nung nasa abroad ako, tinitherapy nila ako doon eh.
Mm-mm.
Kasi itong ano ko dito, merong machine na parang hinihila yung leg ko. Oo.
Liig, okay. Ah, okay.
Tapos, ah, bro.
Parang traction, no?
Tapos pinahiga ko sa yung kumot na mainit.
Oo. Ah.
Kasi ang ano ko doon, parang nakalukdo ako ng mga two hundred kilos, yun ang pakiramdam ko noon eh.
Parang may bigat na mabigat.
Oo, oh, bigat. Pero pagka once na tumunog na siya, ayun, okay na yun.
Okay na. <laughs> Sige, kuya. Dapa ka naman. Mamaya na pag nakahiga natin siya hilahin. <laughs> Wait lang, kuya. Angat. Okay. Sige lang, kuya. Kunti pa. Ayan. Yan, ganyan lang, kuya.
Dito na ako na mabisbi. Wala ko na mabis.
Sige.
Pa- pasok ka na, te.
Okay lang po ba?
Hindi, okay lang. Kahit hindi na hindi ko.
I-picture ko daw pag ano po. Hindi mo na
Ipopost din po ni Kuya Al.
Yung mga konti lang, mga one minute and thirty seconds, ganun lang naman. Yun. Ah, grabe ang kuya. <laughs>
Ay, oh.
Ito yung pambayad niyo.
Walang pera. Mag, mag one, two, three tayo.
After eight hours na
Nakaligo na po.
Mamaya na.
Akyatin ko lang si kuya.
Hindi, iwan ko na to.
Anong pangalan?
Ibayad mo na lang.
Mm-mm.
Anong pangalan kuya sa Facebook?
Ramil.
Ramil Lara.
Ah, ayun.
Iiwan ko na lang po yung bayad.
Diyan na lang po sa kanya.
Ito po. One five ko po isang
Sa twenty-seven dito din po kami te. Pagka ano, kasi sir, wala nga, ang feeling ko sa stretching lang.
twenty-seven.
Kasi ako minsan ganun pag tayo na <laughs> God bless po, te.
Sige, hindi po ako nag-stretching. Sige po. Di, nine ako ha.
Sige, te.
Sige na.
Kuya, six months walang laba-laba si ate. Siya nagbayad.
<laughs>
Eh, paano ako?
Siya nagbayad.
Si kuya, one year. <laughs>
Ano daw, six months ka walang luto-luto.
Hindi ha.
<laughs> Sige,
Sige po.
Sige po, te.
thank you po, te. God bless po.
Salamat po.
Dito na kayo, te, oh. Para may hangin. Para si kuya.
Dito ba?
Sa pa, kuya.
O mag-picture din kayo dyan.
Kamusta kuya pakiramdam?
May chowlong din, may chismosa, tsaka marites.
Ay, may ganyan dyan.
Gumagaan-gaan?
Chismosa, tsaka marites.
Sige po.
Meron din.
May chowlungan din pala dyan.
Opo.
Wala problema rito kung kahit magtanghalian.
Yung sa'yo kuya, medyo masakit ha.
Mm.
Handa ka na?
So, dito kasi oh,
Nag-almusal ka ba?
ano lang, kape at saka tinapay.
Oo, hindi ka muna kumain. Alas dose na ito eh.
Hindi, kaya lang yan. Kaya mo yan. Sa- Sanay na ako sa sa kirot.
Sasakit?
Hanggang ngayon, gabi-gabi kumikirot.
Akin lahat siguro nandyan na ito.
Ito, ganun. Ganun din ito siya. Masakit din.
Pag nakatayo, matumba.
Bahala na.
Pag nakatayo, tumba.
Nawawala yung ano ba?
<laughs> Balance.
Balance.
Hmm.
Hindi naman yan stroke.
Hindi.
Balance lang.
Pag tumatayo ka, tis, ano masakit sa'yo?
Ikaw daw. Ikaw.
Kagaya kay ate.
Ah, okay. Sige, te. <laughs>
Upo ng ganyan matagal, ngalay ito.
Sa akin naman, pag natagalan ako maglakad, parang nag, ano, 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 nagatigas.
Ngalay. Tapos pag magtayo ako, parang magano na. Magtayo ako, ngalay.
Mm.
Tama rin ang lumalakad. Sabi-sabi niya sa kanya, ako rin nag-ano sa kanya rito. Sige.
Naku, pag mag-upo ako, higa na rin ako nakatayo.
Tara, sa
Akala ko nga kanina stroke eh, kasi ang bagal mo maglakad.
Parang robot na nga.
Parang robot na nga, nasubrahan na sa hilot.
Angat mo daw, te. Kuya, dito. Sa likod, yung isang kamay mo to. Testing. Sige pa. Pakiramdam, medyo nagluwag-luwag na rin. Masakit pa.
Oh, masakit pa rin.
Three years na lang ito sa akin.
Sige lang po.
Hmm, sabay lang tayo yun.
Hindi naman ako naka, ano, hindi naman ako nakatrabaho.
Dati naramdaman ko frozen shoulder. Pero hanggang ngayon, nandyan pa rin siya.
Kaya lumalakad pag isa sa protein hanggang sa lumalakad ako. Wala na makaihi-ihi.
<laughs>
Ayun, nakita ko to sa TikTok. Nakaraan pa ako
Bago lang kami nag-TikTok, kuya.
ah, ano, hindi, sabi ko meron pala rito sa Palawan. Sa Puerto.
Isa pa, kuya, ha?
Dito na si Kuya Al. Ay, ako pala yung nakikita mo.
<laughs> Sino yan?
Ayan, ayan na siya, oh. Jeric Dagot. Oh, ayan na siya. Pero, pero meron pang ano, may tao pa dito. Maya-maya, message ko.
Mamaya na lang, Rick, sabi mo.
Meron pa kasi ditong anim. Mga after lunch na. Mga alauna, alas dos siguro. Okay lang? Nasa Robinson. Oo nga. An- ah, okay.
Sige, punta lang kayo dito.
Okay lang kahit sa hapon. Kahit sa gabi.
Pwede naman, pwede.
Ah, meron pang ano, anim.
Pero pwede naman sila pumunta kung gusto nila.
Pero pwede kayo mag-stay, mag-stay dito. Ah, ah, para makapanood din sila. Pero kung gusto niyo muna mag-lunch dyan, pwede din. Meron din ditong restaurant or dyan na kayo mag-lunch. Mag, anong oras na rin kasi ito, di ba? Punta lang kayo. Ah, sige.
Sige, kuya.
Ah, sige. Punta na lang kayo dito para mapanood din.
Ikaw ay higa naman.
Okay, thank you. Bye-bye. God bless. Jeric Dagot, M V P. May dala siyang tatlo.
<laughs>
Ayun pa yun.
Gitna-gitna ka, kuya, konti. Yan.
Siguro na.
Lambutan mo lang, kuya. Yan.
Relax mo lang kuya ang balikat. Inhale ka lang kuya. Exhale.
Ano po, eleven twenty.
Okay.
Pwede na tayo mag-lunch. Kaya na natin si Kuya Aldo.
Ilang buwan naman yung kaya
Hmm, twenty to thirty minutes yun, sir.
Doon, bili kang tubig kuya.
Ito kuya.
Hindi magdala ng tubig kuya.
Inhale kuya ulit.
Hindi, mamaya pagtapos.
Exhale. Okay.
Para dito pagbalik siya.
May na-miss ka siguro kuya, yung hinihila ka sa liig eh.
Ayan,
<laughs> Sige lang kuya, bagsak lang. Ayan. Inhale ka kuya. Relax lang yung liig, buga.
oh.
Hindi maano yung katre.
Kamusta, kuya? Sarap? Wow.
<laughs> Naramdaman mo na kuya?
Dito eh.
Gumanon?
Pati sa gulugod.
<laughs>
Parang nabuksan.
Nabuksan yung...
Ay,
Lambot lang kuya yung tuhod. Huwag mo siyang tigasan. Parang lupaypay mo lang siya.
Ah.
Yan. Relax lang. Relax lang. Okay. Basta relax mo lang siya. Yung tuhod ang pinaka-importante. Yan. Okay. Yung tuhod. Relax ulit. Yun ang hindi ko naramdaman kay ate. Naramdaman mo kuya? Di ba?
Oo.
Dito, dito, tsaka dito, di ba? Yun ang hindi ko maramdaman kanina sa kanya eh. Sabi ko, bakit walang ganun kay ate? Parang may pigil. Hindi ko maintindihan.
Walang
Ups, relax. Yan, ganyan, yan, yan yung pu...
kinala kinalawang ng spring noon.
<laughs>
Naka-video ba tayo, kuya?
Yari ka kay ate mamaya. Lambot pa kuya, lambot. Itong tuhod, bagsak mo lang.
may ebidensya.
Oo.
Yan, dapat ganun. Yun yung hinahanap ko sa kanya, yung basta relax mo. Ibig sabihin, kung yung dalawang hila ko, hindi siya ganun, di ba?
Oo.
Ibig sabihin, tulad ng ginawa mo, napigilan din siya, no? Sige lang, relax lang ulit. Bagsak. Okay. Yan, dapat ganun. Yun.
Kuya, nagulong yung ano,
Hmm, sige nga, babalik.
yung lock, yung lock ng upuan ano.
Lock ng upuan. Sige lang po yan. <laughs> Na kuya, dito naman.
Nalagay ko yung basahan para di malaglag.
Oo.
Marami mo.
Yun, dapat, kuya. Yun ang hinahanap ko talaga eh.
Baka
Oh.
Yun, oh.
Nakakagawa.
Oh, tumigas.
Ah, dito.
Tumigas. Yun ang hinahanap ko kay ate.
Oo.
Para mag, ano sana yun dito, maghiwalay eh. Relax mo lang ulit.
Mm.
Yun, di ba? <laughs> Yun. Yun ang hinahanap ko kanina sa kanya. Hindi ko maramdaman yun.
Wala pa rin.
Angat ako kuya konti. Hindi ko maramdaman kay ate yung kanina. Parang siguro pakiramdam niya, hindi siya nagpipigil.
Oo.
Pero may konti. <laughs>
Hanggang dito eh.
Oo, yun, yun ang gusto ko maramdaman niya sana. Kaso na, hindi ko maramdaman sa kanya. <laughs> Ba ikaw kuya, wala naman sakit dito?
Wala naman.
Okay. Gilid ka lang kuya pa konti doon. Yan, yan. Kapit ka lang konti sa siko. Oop, yeah. Tatagilid lang kita kuya. Hop. Urong ka kuya dito. Yan, yan, yan. Okay na, okay na. Yan. Straight lang ito. Yan, yan. Okay. Tapos relax mo lang to kuya yung likod. Inhale ka kuya. Exhale. Buga. Oh! Yun! Basag yung ano natin, kama.
Baka yung kama yung tumunog na.
Joke lang. <laughs> Kama yun, kama. <laughs>
Talagang bilis siya.
Buka, bu buo pa naman, buo pa naman.
Oh.
<laughs> Sige lang kuya, kapit lang yan.
Nilalagay natin ng oras tapos Ayan ba ba?
<laughs> Hindi yan.
Ang kaya niya two hundred kilo.
Inhale lang po. Kapit lang dito kuya. Inhale lang ulit. Relax.
Pasadya na lang.
Okay.
Si, si Kuya Al ay sixty, one forty ah. Bali, wala.
<laughs> Sige kuya, relax lang ulit. Pakiramdaman mo daw kuya yung kamay kanina. Sana ba yun yung mas ano? Ito, to, ito. Yan.
Dito kuya.
Tama, meron pa rin.
Pero nabawasan naman.
Oo.
Sige daw kuya, upo ka daw. Isa pa. Sige, doon ka lang harap.
Ay, tumangin kuya.
Yan.
Yung taas ng gumagalaw.
Kapit mo daw dyan kuya. Hindi, isa lang, isa lang. Hop, yeah.
Ah, ganun din. Ng usap, be. Para epilepsy.
Parkins.
Yun!
So, pinandis na naman matagal.
Esta nga natira sa British lang
Wala na po siya. Ano, ilang taon na po siya?
<laughs> Sakit.
Sakit na masarap na.
Nawa, nawa, na, parang nawala ng lakas, no?
Oo.
<laughs>
Ano pong iniinom niya? May gamot po kasi. Kung Parkinson Ng diagnosis. Kung okay, kung kailangan ng maalaw ng katawan niya, pwede naman po. At least na-try niya po muna.
Sige kuya, sahan lang natin.
Matipid din yung ano,
Gilid ko lang. Yan, parang nakahiga.
Iya, sabi ko na, di ba yung nag-ganyan na.
Okay.
Pwede nang matulog.
Okay. Kamusta pakiramdam kuya? Okay lang. Yung balikat wala pang lakas.
Eh, meron na. Wala, malakas na eh.
Taas mo lang daw.
Pwede na maglabas.
<laughs> Hindi, pag uwi ko nga, mag-bandage ako eh. Para,
<laughs> Parang
Para kunyari,
oh.
nasobrahan yata ng ano, ng
Okay.
sabi ni Kuya Al, huwag ka natanggalin ng bandage ko.
dali to. <laughs> Kaso lang, may ano eh. <laughs> May ebidensya.
Naka-video eh.
Na, natanggal din kuya?
Meron pa, hindi, hindi man siguro makuha na gano'n.
one hundred ka agad, no?
Oh.
Pero nabawasan.
Ano, na,
Ay. Sige daw, baba mo. Isa pa. Yun. May naramdaman ako kakaiba, kuya.
Ito na na na
kasi twenty twenty-one ko pa naramdaman na ito eh.
Naramdaman.
Oo.
Mm. Fifty years.
Yun. Medyo kakaiba nga siya. Parang sagad ka pa, kuya, ha? Medyo ganun. Yung sakit kanina, mas masakit, ha?
Mm, sige.
Ah, isa pa. Oh. Parang may kakaibang lagotok kasi. Ayun. Parang nawala na, no? Sige daw, ikaw gumalaw. Ayun. Ayun, may konti pa. Wait lang. Ano bang ginawa mo?
Ayaw ko ayaw ko
Ayun, yun, yun, yun.
Kasi hindi ko natapos yung <clears throat> therapy kasi umuwi na kami.
Yun, yun, yun.
After pandemic.
Oh.
Di ba? Di sa Maria ng Jack niya kay Kaurog ng bahay balik day agay tapos bukas sila maugmak na.
Sino?
Iya sini magurong Jack.
Ah, sakit.
Hindi na talaga ito makatulog.
Baka siguro pa rin sa bahay.
Ayun, kumakalas nga, no?
Nakuha na lang.
Ayun.
Balik talaga pabalik lang kagad.
Nakaano yun,
Tayo ka, kuya.
Yung kay Maria Banda.
Kaya?
kaya may
Oo. Ilang kilo ka, kuya? Dito na lang.
Mga ninety-five siguro.
ninety-five. Ito na yung katapusan ko.
Yan po yung weights. Tao na. Kaya ako ginagano-gano, iikot na lang ako doon.
Ah.
Sige, kaya pakiramdaman mo lang konti.
Parang lumuwag siya na ano.
Okay.
Mm. Dati parang hindi ko maano na to eh.
Ma-stretch na gusto.
Ito maano na siya.
Yay.
Sige lang. Kung sakali naman, pwede nating ulitan kasi sa tagal naman, di ba?
Oh.
<laughs>
Observe mo kuya bago mag twenty-seven. Pag kailangan ulitin, sabi ka lang.
Mm-mm.
Para ma-research ko tong slot.
Tagal-tagal yun.
Kasi twenty, twenty
Oo, dalawang linggo po.
Tama, tama.
Sakto
twenty-one kasi.
Oo.
lang po yun para nakapahinga pa yung katawan. Sige, kuya.